Gusto ko lang isoli itong naiwan ng mga nasirang bata mo. Nakita ko nakakalat sa daan. Kahit nakakulong ka pala, umaabot kung saan-saan ang kamandag mo. Pati na ang mga testigo laban sa'yo, tinatakot mo. At Valderrama, muntik mo nang mapatay ang aking asawa.
Napakadali mong magbintang, Guerrero. Paano mong papatunayan ang mga sinasabi mo? Samantalang nakakulong ako rito. Paano mo ako maisasangkot, Aber? Ano man ang gawin mo, hindi kita papatulan, Guerrero. Lagi kong tinatandaan si Mateo 5:44. Mahalin mo ang iyong kaaway. Ipagdasal mo ang mga tumutuligsa sa iyo.
Marunong ka rin palang magdasal ngayon.
Ah, Guerrero, huwag mo palang kalimutan. Sa 15, babasahan ako ng sentensya. Kinukumbida kita. Pero bago yon, kung may kailangan ka pa sa akin, narito na ako. Hindi ako alis.